Comeback album ng NCT Dream na Dreamscape, inilabas na! K-pop idol group NCT Dream is finally back with their fourth full-length album titled Dreamscape. Kasabay nito, ina-unveil na rin ang music video para sa lead single ng grupo na When I'm With You. Kabilang sa tracklist ng Dreamscape ang 11 songs, kasama ang Flying Kiss, I Hate Fruits, No Escape, Best of Me, You at anim pang iba. Ang bagong album na ito ay hudyat ng new chapter ng kanilang storytelling mula sa kanilang mini-album na Dreamscape na unang inilabas noong Marso. For this time, gustong ipakita ng NCT Dream ang kanilang artistic growth, ang pag-explore sa pagkakaiba ng reality at dreamlike fantasy ng theme ng kanilang new album. Ngayong November 15, available na ang physical album nito.